Arestado isang uh, rank number one at most uh, wanted person sa bayan ng Talavera na magsagawa ng police operation ang Talavera Warrant and Intel Operatives, second Provincial Mobile Force Company, NEPPO at three oh third Maneuver Company, R M F B three sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Marlon M. Cudal, Chief of Police sa Barangay Pag-asa nitong ikatatlo ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima, ganap na alas dos beinte ng hapon. Kinilala ang naaresto na si Rans Rivera y Lopez, twenty-one anyos, may asawa at residente ng Barangay Kabubulaunan sa bayan ng Talavera. Sa ulat ng pulisya na pinadala kay Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Acting Provincial Director ng Nueva Ecija Provincial Police, isang concerned citizen na nagbigay ng impormasyon na ang suspect ay nakita sa nasabing lugar. Bitbit ang warrant of arrest ay agad nila itong pinuntahan at positibong naabutan ito at agad na inaresto. Ang suspect ay naharap di umano sa kasong rape na pinalabas ng presiding judge of Third Judicial Region, Branch eighty-eight, Baloc, Santo Domingo, Nueva Ecija, na walang itinakdang piyansa ang korte. Nakakulong ngayon sa meditation facility ng Talavera Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa Police Report, ito si Hilwera nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.